Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, mga bakla. Ayan, no? So, good morning sa inyong lahat, no? So, ngayon ay magre-rehistro. May rehistro tayo ngayon, no? So, magre-rehistro tayo ngayon ng sakyan. Ayan, kung may motor, meron din tayong sakyan, no, ng rehistro. So, ayan, no, salamat sa tiwala. Sana nagtiwala sa pagpaparehistro ng motor, ay, ng sakyan niya, no? So, ayan, thank you, thank you very much. Yung pogi-pogi talaga yun eh. Ayan, no? <laughs> Kaya tayo naka-video kanina, no? So, ngayon, dinala natin para maaga tayo, no? So, magtutuling tayo ngayon. Ayan, shout out sa'yo. Ayan, oh. Ayan, kay Papa Mod. Ayan, kay Papa Mod. Ayan, so maraming maraming salamat talaga sa tiwala. So, ayan, nasa ano na ako ngayon, White House. At siyempre, didiretso na tayo sa Tuding para matapos na to agad, no? Kaya let's G, mga baklanto. Ayan na. <laughs> So ayan na nga, so ayan na nga, mga baklanto. At andito na tayo, no? So meron pa tayong libreng Batirol, ano, Batirol Choco, no? So ayan na. Siyempre dito tayo sa Gym Rich ngayon, no? Kasi country club lang yon, tapos dito na tayo. Ah, sarap talaga ng choco nila, no? So ayan na. Ayan na, so nakapila na kami. At malapit na itong matapos. One, two, dalawang motor, tapos tayo na, no? So, ano, mga baklanto? Ayan, pogi talaga nitong bigote, yun. Sana all, no? Lakas. <laughs> Pogi talaga ng bigote, no? So, ayan ang mga baklanto at hintayin na lang natin matapos yung iba, no? So, ayan na. Ayan, habang makape-kape muna tayo. Ah, baklanto. So, ayan na nga, so ayan na nga, so ayan na nga, mga baklanto. Tapos na nga tayo, no? Tapos na tayo sa smoke test at saka sa inspection. Ayan, at so, syempre, wala naman tayong parkingan doon sa Bakdal. Ibabalik muna natin tong motor ni, ano, ni Bossing, no? So, ayan na, at papunta na nga ako ng Country Club, doon sa Batirol, no? Doon lang tayo pupunta, no? So, ayan na, nandito na nga tayo ulit sa White House. Ayan, White House Baguio. Ayan, ah. Ayan, salamat talaga, no? So, okay naman tayo. Okay naman sa inspection, no? Wala namang aberya. Sa LTO na lang tayo. Then, send na natin yung papel niya sa insurance para makakuha ng insurance, no? So, pick upin na lang natin mamaya yung insurance, no? So, ayan na, mga baklanto. Papunta na nga tayo. Ibabalik ko na ang sakyan. Ang ganda, oh. Ah, ang lakas ng ano, bigote. <laughs> So, ayan na, mga baklanto. Ayan, update ko kayo mamaya, no? So, ito yung unang rehistro natin sa walang aberya sa papel, no? Para mabilis. So, pagkatapos dito, kukunin natin yung isa, yung motor, no? So, sana mahabol natin yung dalawang motor, no? Sana di tayo maging busy mamaya. So, let's G na, mga baklanto. Ayan, oh. <laughs> Goodbye, Philippines and SeaWorld, mga baklanto.
Ayan na nga, so ayan na nga, so ayan na mga baklanto. Ayan na, shoutout talaga kay ano, bayaw ko. So, ayan na, yung pogi. Oh. Sabi niya, pogi daw pag iba yung nagda-drive. Sabi niya, oh, ganun talaga. <laughs> Pag ikaw, parang feeling mo ang pangit, di ba? <laughs> So, ayan na mga baklanto. Let's G na, at i-try na natin to. <laughs>